Balik trabaho na naman.
Ano yung gagawin mo? Ito raw?
Trabaho na naman tayo.
Wala akong signal.
Magagaling sa bangketa. Diretso na naman sa
Ba't si Murato may signal? Ako wala.
Kagabi, hirap ng signal.
Oo nga, kaya nga nahulog ako agad eh.
sa tae.
Ang load ko, one hundred. Akala ko wala akong ano.
Talaga naman, no.
Hindi nakapasok load mo.
Kailangan magsikap.
Hindi, akala ko naubos na. Ay, two days pa lang. Diba one week yun? Nag-load ako ulit ng fifty.
Kailangan nating humataw para
Hindi pala na ano.
Di pala, ganun pa rin.
kumita.
Ano lang pala. Signal pala. Ang hirap.
Dami nating racket guys.
Nabulo ko yung ano.
Galing sa pagtinda sa bangketa. Magpainante. Tapos ito ngayon, magtatahi na naman. Daming racket, wala namang pera. Anak ng titing naman talagang buhay, oo. Makakain lang. Trabaho, trabaho. Para may pangbakal bugas. <laughs> Buti pa sa atin, Sil, may pangbakal bugas na. <laughs>
Wala na nga eh. Nauubos na. Gipit.
Naubos na agad.
Gipit na.
<laughs> Ano ba yan?
Wala nang natira.
Ngayon nga, ang ano eh.
Sabi ko la.
Ang hirap.
Nga nga na naman kami. Kaya akong kuryente, di siya na lumamig eh.
Ang hirap. Ang hirap magtrabaho, kumita ka ng konti, tapos ang bilis lang gastusin.
Dalawang linggo na kami. Itong linggo, yon maka ano na ako kay wala na akong bayaran.
Mahirap kasi pag mahirap kasi nangupahan ka ng gratis.
Parang ano lang yung pera. Parang tubig lang na dumadaan sa kamay mo yung pera.
Kami nga dati, di ba, nangupahan kami. Isang taon kami nangupahan.
Sabi ko, magsardinas na naman kami. Wala.
Sabi nga, isda lang ng tag singkwenta yung binili ko.
Talagang mahirap talaga buhay ngayon.
Ako nga, inuulam ko, saging na lang eh. Pag may gulay, gulay.
Talagang lahat ng ano, lahat ng pagtitipid, kailangan mo talagang gawin ngayon.
Kasi nangangati ako.
Kasi ang liit ng kinikita, tapos ang mahal ng bilihin.
Kaya nga,
Oo, kaya ang bigat sa buhay. Alam mo, sa totoo lang, mas okay pa yung si Duterte yung presidente.
binigyan ako ng asawa ko ng dalawang libo, binayad ko ng kuryente yung tubig namin.
Totoo yan, guys.
Binili ko bigas.
Yung panahon ni Duterte, hindi ramdam ng mahihirap yung ano,
Masyado.
sobrang hirap. Ngayong panahon ni Marcos, naku po, sobrang hirap. Napakamahal ng bilihin, tapos ang hirap pa maghanap ng trabaho, murang sahod.
Parang ang tipid ngayon.
Oo. Parang ang bigat ng ano ngayon kay Marcos, Duterte na lang.
Marami, marami ate sir, hindi lang tayo.
Yung panahon ni Duterte, hindi naghihirap ang mga tao.
Oo, akala ko nga, lang, kaawa na awa na kami.
Sa totoo lang talaga mga idol, yung panahon ni Digong,
Bumalik na naman yung taon, naku.
hindi kami naghihirap.
Nag-umpisa na naman ako.
Ang bilis makahanap ng trabaho, mas maganda ang sahod.
Akala ko makaiwas na ako.
Katamtaman lang ang mahal ng bilihin, hindi sa mataas. Tapos, wala pang krimen.
Kasi nung nawala ng pasok dito, yun na, nagtipid na kaya.
Kahit umuwi ka ng ano oras,
Oo, ganun din kami.
umuwi ka ng kahit madaling araw na, hindi ka natatakot.
Kaya tingnan mo, kahit pamasahe ko eh, nagalaw.
Dahil wala ganong, walang kriminal, walang mga
Yung?
Kaya inipon ko pamasahe ko, bakasyon.
adik.
Kaya nga eh.
Pero ngayon,
Hindi ako nagpagbakasyon.
ngayon umuwi ka ng madaling araw, tingnan ko lang. <laughs>
Naubos pambiling tela, si More.
Kung hindi ka mahuhold up sa labas, hindi ka matututukan. Daming mga adik ngayon. Nagsipa.